Sa pagpasok ng bagong taon ay mga bagong kwento ang ating pag-uusapan mula sa ibon na kumakain ng buto hanggang sa uod na kumakain ng bato. Kaya narito at pag-usapan natin ang iba't ibang nilalang sa mundo na may pambihira at kakaibang pagkain. Number 11. Bearded vulture. Ang mga bearded vulture ay kilala rin sa tawag na lammergeier at katutubo sa bulubunduking rehiyon ng Europa. Ito lamang ang natatanging buwitre na dalubhasa sa pagkain at pagproseso ng mga buto ng mga patay na hayop. Ang espesyal na dieta na ito ay nangangailangan ng maraming adaptasyon kaya sa makatuwid, ang bearded vulture ay tunay na naiiba sa iba pang species ng buitre sa maraming aspeto. Tinatayang umaabot sa 90% ng kanilang pagkain ay binubuo ng bone marrow at bone fragment na kanilang kinakain mula sa mga bangkay ng hayop. Hindi sila mahilig kumain ng karne, kaya naman hanggat maaari ay pinipili nila ang mga pagkain na natira o naiwan ng iba pang ibong mandaragit. Upang putulin naman sa maliliit na piraso ang kalansay ng mga hayop, tinatangay nila ito sa himpapawid at saka ibabagsak na siyang nagreresulta ng pagkaputol rito. Kung sakaling hindi mabali ang mga buto sa unang pagtatangka, uulitin nila ang proseso hanggang sa maputol ang mga buto sa mas maliliit na piraso. Samantala, ang kanilang mga gastric fluid ay napakalakas na kayang tunawin ang mga buto ng walang kahirap-hirap. Number 10, Bees. Ang mga bubuyog mula sa pamilya ng Halictidae ay pangunahing nabubuhay sa pollen at nectar. Ngunit nangangailangan din ang mga ito ng salt o asin na nagmumula sa mga glandula ng tao o hayop. Kaya may mga pagkakataon na sumisipsip sila ng luha at pawis mula sa ating katawan. Sa katunayan, noong 2019, isang babaeng Taiwanese ang dinala sa ospital matapos matuklasan ang maliliit na bubuyog na naninirahan sa ilalim ng talukap ng kanyang mata. Ang mga species ng bubuyog na ito ay karaniwan sa buong mundo at nakuha ang kanilang pangalan mula sa kanilang pagkahumaling sa mga asin na nagmumula sa pawis at luha ng tao. Number 9, Vampire Bats. Samantala, hindi na nakapagtataka kung bakit sila tinawag na vampire bats dahil ang mga paniki na ito ay kilalang kumakain ng dugo ng iba pang mga hayop. Pero alam mo ba na bukod sa mga hayop, ang mga vampire bats ay kilala ring kumakain ng dugo ng tao? Tama ang iyong narinig.
Bawat gabi, ang isang vampire bats ay nangangailangan ng humigit kumulang 2 kutsara ng dugo at hindi sila maaaring tumagal ng higit sa 2 gabi ng walang pagkain. Sa pagsapit ng gabi, ang mga natutulog na kabayo, baka at baboy ang kanilang target. Mayroon silang maliliit pero matatalas na ngipin na siyang ginagamit para hiwain ang laman upang makuha ang dugo. Ang isang anticoagulant sa laway ng mga vampire bats ang siyang nagbibigay daan sa patuloy na pagdaloy ng dugo mula sa katawan ng biktima. Number 8, Tear Drinking Moths. Ang Hemiceratoides hieroglyphica ay isang gamo-gamo mula sa Madagascar. Natuklasan noong 2006 na madalas nilang target ang mga natutulog na ibon sa gabi. Umiinom sila ng luha mula sa mga ibon gamit ang kanilang proboscis. Makikita sa video kung paano nito samantalahin ang pagkakataon habang natutulog ang isang black-chinned antbird. Makikita rin na binubuka nito ang talukap ng mata ng ibon at tila sarap na sarap ang gamo-gamo sa pagsipsip ng luha nito. Katulad ng paru-paro at bubuyog, ito ay isang paraan ng pagkuha ng asin, isang mahalagang nutrients na wala sa nectar ng mga bulaklak. Number 7, Candiru fish. Ang candiru fish ay isang klase ng parasitic catfish na may maliliit na sukat. Karaniwang matatagpuan ang mga isda na ito sa Amazon Basin sa mga bansa kabilang ang Brazil, Bolivia, Ecuador at Peru. Sa kabila ng kanilang itsura na tila hindi nakakapinsala, ang mga isdang ito ay kilalang kumakain ng dugo. Pumapasok sila at sumisiksik sa gill cavity o hasang ng iba pang malalaking isda na kumakain sa kanila. Pero hindi lang yan ang nakakatakot na bahagi tungkol sa mga isdang ito. Dahil ang candiru ay kilala rin na umaatake sa mga tao. At sa maniwala ka man o sa hindi, ito ay pumapasok sa ating katawan sa pamamagitan ng urethra. Ang urethra ay isang tube kung saan dumadaloy ang ating ihi. Dito sila dumadaan hanggang sa makapasok sa ating katawan at ang kanilang mga spine o gulugod ay maaaring magdulot ng pamaga, pananakit, pagdurugo at maaaring humantong sa kamatayan. Sinasabing ang ammonia sa ating ihi ang nakakaakit sa mga isdang ito, kaya sila pumapasok sa loob. Kaya maging maingat at iwasan ang pag-ihi sa ilalim ng tubig. Number 6, Ommatokoita elongata. Walang mata, walang paa at parang uod. Ito ang Ommatokoita elongata, isang crustacean na may kaugnayan sa lobster at hipon. Sa kabila ng kanilang maliit na sukat ay target nito ang higanteng nilalang. Karaniwan itong matatagpuan na nakakabit sa cornea ng Greenland shark. Ibinabaon nito ang sarili sa mata ng pating at saka nito kakainin ang eyeball.
Ang mga parasitiko na ito ay maaaring magdulot ng matinding kapansanan sa paningin na makakaapekto sa mga pating. Sa kabutihang palad para sa Greenland shark, hindi talaga nito kailangan ng malinaw na mga mata para makapanghunting. Number 5, Caecilians. Mapunta naman tayo sa nilalang na kinakain ang kanilang mga magulang. Tama ang iyong narinig. Hanggang saan nga ba ang kaya mong isaalang-alang para sa iyong mga anak? Ang mga nilalang na ito ay tinatawag na Caecilian. Matapos nilang isilang ang kanilang mga anak, literal nilang ibinibigay ang piraso ng kanilang sarili sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa kanilang mga anak na kainin ang kanilang balat at laman. Pero ayon sa mga siyentista, ang kaugaliang ito ng mga Caecilian ay tinatawag na maternal dermatophagy, kung saan ang isang ina ay nagpapalaki o nagpapatubo ng isang layer ng fatty skin upang ipakain sa kanyang mga anak. Gayunpaman, ang mga nawalang balat at laman sa kanilang katawan ay muling tutubo para muling ipakain sa kanilang mga anak. Number 4, spider. Hindi tulad ng mga Caecilians, ang species ng gagamba na tinatawag na Stegodyphus dumicola ay kayang ialay ang sariling buhay para sa kanilang mga anak. Kapag napisa na ang mga itlog, ang kanilang ina ay magsisimulang gumawa ng nourishing fluid na kaniyang ipapakain sa kaniyang supling. Sa paglipas ng mga araw, magsisimulang malusaw at matuyo ang katawan ng gagamba at handang ibigay ang lahat para sa kaniyang anak. Pero sa oras na wala na itong maibigay, ang kaniyang mga supling ay unti-unting gagapang sa kaniyang katawan upang siya ay kainin. Number 3, Vampire Finches. Tulad ng paniki na ating itinampok, malabampira din ang atake ng mga ibon na ito. Ang mga vampire finches ay matatagpuan sa isla ng Galapagos sa baybayin ng Ecuador. Pinaniniwalaan na ang pangunahing dahilan ng ganitong pag-uugali ng mga ibon na ito ay ang kakulangan ng mapagkukunan ng pagkain katulad ng buto at insekto, lalo na sa panahon ng tagtuyot. Isa rin itong halimbawa ng mutualism kung saan ang mga boobies ay nakikinabang mula sa pag-alis ng mga parasite sa kanilang katawan at ang mga finches naman ay nakikinabang sa pagkakaroon ng isang alternatibong pagkain. Number 2, seagull. Ang mga seagulls ay kilalang kumakain ng isda, hipon at rodents. Pero bukod sa mga ito ay kilala rin sila na kumakain ng starfish. Gayunpaman, ang paglunok sa mga ito ay ang mahirap na bahagi. Pero ang mga seagull ay may malalakas na lalamunan, gizzards at mga kalamnan sa bituka na siyang tumulong na itulak at hilahin ang starfish paibaba. At dahil mahirap para sa mga seagulls na basagin ang starfish gamit ang kanyang tuka, naging bihasa ang mga ibon na ito sa paglunok ng buo sa kanyang biktima.
Number 1, shipworms. Kilala ang mga shipworm sa pagbubutas ng kahoy na kanilang pagkain. Ngunit ang mga siyentipiko ay nakatuklas ng bagong species dito sa Pilipinas sa isla ng Bohol. Ang Lithoredo abanika ay isang organismo na kakaiba ang trip kainin. Sinasabi ng mga siyentipiko na ang mga nilalang na ito ay naiiba sa karaniwang shipworm dahil kumakain ito ng bato at ang mga ngipin nito ay mas malakas at mas makapal kaysa sa karaniwang mga shipworm. Pero di lang yan, dahil kapag inilabas na nila ito mula sa kanilang katawan ay nagiging buhangin na ang mga ito. Bilang karagdagan, ang pag-aaral ng mga shipworm kabilang na ang Lithoredo abanika ay maaaring humantong sa pagtuklas ng mga bagong antibiotics dahil sa mga symbiotic bacteria na kanilang taglay.